Pag ini-hazard natin mga paps, hanapin natin yung trigger ng hazard. Kunyari, naka-signal light ka sa kaliwa. Pag gusto mo ng hazard mga paps, irekta mo siya sa, wag mo siyang pindutin, irekta mo siyang kanan. Pag umilaw yan mga paps na naka-hazard, ibig sabihin yun na yung trigger ng hazard natin.
So, hello mga paps! So, meron tayong gagawin na activity ngayon mga paps. So, gagawa tayo ng switchless hazard. So, pwede to sa mga any kind of motorcycle mga paps. Any types, any brand. Ang importante, alamin mo lang yung linya ng left supply ng signal light, right supply ng signal light, at ground ng wire. So, switchless hazard to mga paps. So, ito, ang unang kailangan natin mga paps is diode, no? Diode siya na IN 4007. Tatlong piraso mga paps ang diode. So, yun o, tatlo mga paps, IN 4007 ang diode mga paps. Sunod na kailangan natin mga paps ay itong kapasitor. Isang kapasitor mga paps. Tapos, ang rating niya is 1000 microfarad at 16 volts. Ayan mga paps, kitang-kita yan mga paps. At ito, meron itong stripe na to mga paps. Ito yung natapat dyan na terminal. Yan yung positive ay negative. Tapos positive itong mahaba. Basta yung may stripe na side mga paps, yan yung negative na terminal. So, sunod naman natin mga paps is mini relay mga paps. Ito, nasa Shopee to lahat mga paps, mga item. 12 BCD, BDC, SL-C. So, ito mga paps. So, may mga tatak to dito mga paps. To, normally contact, tapos normally open. Normally close pala. Normally close on normally open. Ang normally open mga paps, ibig sabihin hindi siya nakadikit. Normal siya na hindi nakadikit. Tapos tong NC, normally close, Ibig sabihin niyan, nakadikit lagi siya. Kahit wala siyang kuryente na nagpapagalaw, nakadikit lagi siya. Tapos itong NO, saka lang siya didikit pag magkaroon na ng kuryente. So itong gitna mga paps, ito yung sub 30, terminal 30 ng ating relay, or meron lagi itong supply or common na ito yung magbibigay ng kuryente dito at ito yung magbibigay ng kuryente dito. Ang alin sa dalawa ang gagamitin mo. Tapos itong side dalawa mga paps, ito yung trigger ng ating relay. Nandito yung windings. Whether i-connect mo dito yung positive, whether i-connect mo dito yung negative, or vice versa man. Dito yung negative at dito yung positive. Kahit saan dyan mga paps. Pero sa anong gagawin natin dito ngayon mga paps is mag-ano tayo mga paps. Ipagsamahin natin tong mga parts na yan mga paps para makagawa tayo ng switchless hazard. So pwede din tong gawin nyo sa motor nyo. Ay sundin nyo lang ng maigi yung aking pagka-koneksyon para gumana ang ating switchless hazard. Pero kunyari mga paps, na gamit na natin to, nakakabit na natin to at hindi gumana, kailangan natin palitan yung flasher relay natin ng replacement kasi minsan yung stock na flasher relay ayaw gumana pag nilagyan ng ganitong koneksyon. Ayaw gumana yung switchless hazard natin. So itong negative mga paps, i-connect natin to dito sa isang terminal dito. Gawin natin tong negative at ito yung positive. So ang mangyayari mga paps, itong side na to, itong negative na to, i-connect natin dito. At itong isang connection nito na positive, dito rin natin i-connect sa positive na terminal natin. Magiging positive na terminal ha, dito. Tapos ito yung negative. Ganyan siya mga paps. Ihinang natin siya dyan. Ihinang natin siya dyan, ganyan. Nakaganyan siya dapat mga paps. Ganyan. Ganyan siya mga paps. So, hinang muna natin mga paps. So, unang gagawin, siyempre, kuha tayo ng LED. Testing natin sa ating kung matutunaw ba. Yun, ayos. Lagyan natin to ng LED. Panghinang. So, dito yung negative mga paps ha. Dito natin siya ikakabit.
Shrinkable tube para silyado siya agad mga paps. So lagay tayo. Lagyan natin siya para silyado. So ano siya? Negative, kaya gagawin natin, lagyan natin siya ng shrinkable tube na negative. Susukatin natin ito mga paps. So kahit dito mga paps. Tapos kuha tayo ng kutsilyo. Putulin natin ito mga paps. Tapos ipasok natin dito. Yan. Tapos mga paps, ihinang na natin yung ating terminal ng negative sa diode natin. So yun mga paps, maganda yung patayo mga paps. Tayo natin. Negative to negative. Yun mga paps. Ayos. Dumikit na siya mga paps. Tapos lagyan din natin dito mga paps. Pasok natin dito mga paps. Sa positive naman to mga paps ha, ng ano natin, kapasitor.
So medyo mahaba.
Lagyan muna natin siya ng LED. Kailangan silang dalawa mga paps para dumikit. Yan o. Meron na silang dalawa mga paps. So ibig sabihin pwede natin siyang idikit. Meron na tong shrinkable tube din mga paps ha. Teka lang mga paps ha. So initin nyo lang siya mga paps para magdikitan. Pagsamahin nyo lang siya tapos sabay na pag lumambot saka nyo anuhin. Yun, ganyan mga paps. So medyo natama <laughs> yung relay natin pero okay lang yun. Tapos itong shrinkable tube mga paps, yan kumapit siya. Initin nyo lang ito ng initin. Pero kahit pwede nang ganyan mga paps, okay na yung ganyan. Okay na mga paps, nakakabit na ng ating negative dito. So ito yung magiging negative natin. Tapos ito yung positive. Tapos ito mga paps. Ito naman tayo sa ating diode. Ito mga paps. Sa ating diode mga paps, pansinin natin tong stripe niya na puti.
Ito. Kapareho itong iba. So may mga stripe na puti ito na part. Ito mga paps. Oh. Yan oh. Pareho sila mga paps. May stripe na puti ito mga paps. So ang gagawin natin, yung isang side, pagsamahin natin sila. Pareho yung stripe pa puti mga paps. Pagsamahin yan mga paps. Puluputin. Tapos, ang isa mga paps, itong isa, i-connect dito mga paps. Nakaganyan siya mga paps. Kita naman siguro mga paps. So, puluputin din. Ito din mga paps, puluputin din. Yan. Tapos maganda nito mga paps. Maano, mahinang natin. So, ayusin muna natin yung pulupot mga paps. Tapos, pulupot din. Ito din. Yan. Yan mga paps. Ganyan siya ang posisyon niya. Yung isa, yung dalawang diode magkaharap, tapos itong isa nakaharap din dito sa likod ng isa. So yung dalawang magkaharap mga paps, ito yung itatap natin dito. Dito sa ano na to, sa positive side. Yung dalawang magkaharap mga paps ha. Ganyan siya mga paps. Ganyan siya dapat. So ituwid natin siya mga paps. Iayon natin sa ating direksyon ng pag-isolate mamaya. So ganyan siya dapat mga paps. Sa positive side ng ano natin, ganyan siya. Tapos yung tinalikuran ng isa mga paps, ito mga paps, kung saan siya banda nagtalikuran, ito dito, tap natin dito sa 30, dito sa gitna ha.
Tapos pwede nating ipahiga para mag-connect dun sa isa. Kasi itong isa na to, i-connect din natin dito. Kaya pwede siyang pahiga na connection, ganyan. Or pwede din siyang ganyan. Ganyan, nakatayo. Tapos, yung dalawang ano, nagkaharap, ito, pwede natin ganyan. Ganyan. Ganyan siya mga paps. Ganyan siya dapat. Ganyan mga paps. So, isolate natin ulit mga paps. Lagyan natin ng ano, sinkable tube. So, pwedeng positive siya mga paps. Red at ang red na ang gagamitin natin. So, sukatin kung gaano siya kahaba. Ganyan. Dalawa sila mga paps, kaya dalawa din natin ano yun, putulin. Tapos, pasok na natin sila. Ganyan. At ganyan. Pwede natin itong painitan mga paps para kumapit siya. So, idikit-dikit nyo lang yung ano natin, soldering iron dito sa sinkable tube para lumiit yung sinkable tube. Para iwas short to mga paps sa iba nating parts ng ating switchless hazard. Pwede rin electrical tape mga paps. Saan kayo ano, kung anong meron sa inyo. Yung available na part sa inyo. Ito din mga paps. Itong diode natin, pwede natin itong ano eh. Ano lang natin mga paps, mga padandaanan lang natin ng ano, lead soldering iron natin para kumapit yung ating, yun, okay na mga paps yan. Lumiit na siya mga paps. So ito, lumiit na rin. Yan ang mga paps. So gagawin natin, ihinang natin siya dito. Yung dalawang puti mga paps, ha, yung dalawang stripe, kita niyo yan. Dito siya sa positive. Tapos yung pinagtalikuran, dito siya sa gitna. So ihinang ko muna siya mga paps. Yun, nahinang na siya mga paps. Oh.
Yan o. Tibay na yung mga paps. Tapos ito din mga paps, hinang-hinang din natin to. Ito yung magkatalikod mga paps, oh. Connect natin siya dyan. Yan siya mga paps, nahinang na mga paps. Yan o. Tibay yung mga paps. Tapos, connectionan din natin siya dito mga paps. Mula dito sa gitna, connectionan natin siya dito. Ay, ito mga paps, oh. Nahinang ko na mga paps. Nahinang ko na siya mga paps. So, matibay na yan mga paps. Tapos dito na lang ang kulang natin mga paps. Ito. Tapos ito, lagyan natin ng negative wire. Tapos ito, positive wire. Tapos ito, positive din. Dahil ito mga paps, papunta to sa isang side ng ating signal light supply, whether right or left. Tapos ito din, signal light supply din to whether right or left. Tapos ito sa ground naman. Kaya kailangan natin siyang i-connection. Ito, i-series lang to sa mga paps ha. Dito, sa gitna. So, isi-series ko muna mga paps. Ipakita ko lang. Mga paps, nadikit na natin mga paps. Yan siya mga paps oh. Medyo pangit mga paps, pero ano pa to mga paps. Titesting pa natin to mga paps. Pero magaganda din to at masasanay na tayo maghinang ng ganito. So medyo kung ano natin mga paps, i-DIY natin, medyo mayroong kahirapan, pero masasanay tayo pag ano. So ito mga paps, lagyan natin ng wire to. Kung maganda red, red din, red. Tapos ito, maganda red din to. Tapos dito, black ang ilagay natin. Kuha muna akong wire mga paps. So, ito na mga paps yung wire natin. Isang black, dalawang red. Tapos itong dulo na ito mga paps, lagyan natin ng LED. Lalagyan natin siya. Kasi ididikit natin to dito, tapos yung isa dito. So, ito na siya mga paps. Nalagyan ko na siya ng wire. So, nakahinang na yun mga paps. So, lagyan natin siya ng sinkable tube para silyado mga paps. Sinkable tube. Pasok nyo lang ganyan mga paps. Tapos, pasok nyo yung pinaghinangan. Diyan. Tapos, kunin nyo yung ano. Ayan, babad-babad.
Dublihan natin mga paps at alanganin. Okay mga paps, goods na ang isang terminal. Tapos ito naman mga paps, lagyan natin to. Ito na mga paps. So ito na mga paps, medyo pangit pa yung pagkahinang natin, no? Pero ganyan na siya mga paps. So ito yung ibig sabihin ko mga paps, no? Dalawang puti na stripe sa ating diode nakaharap dito sa positive or number 86 ng ating relay. Tapos yung isang nagpinagtalikuran ng diode na puro itim, yan mga paps, puro itim siya dito siya sa number 30 ng relay. Tapos yung number 30 naka-series dito sa NC ng relay, normally close. Tapos ito, lagyan pa natin to ng wire. Neat. Para sa, so ito na siya mga paps, nakahinang na siya. So negative ng ating relay. Tapos positive ng isang ano natin terminal nandito sa terminal ng diode, no. Isang white sa terminal ng diode mga paps. Yung isang white may stripe na white, tsaka may yung walang white stripe dito naka-connect yung papuntang isang terminal ng ating signal light. Tapos ito yung normally open. Lagyan din natin ng wire papunta rin dito sa isang terminal din ng signal light. So itong dalawang ito mga paps, i-connect natin to sa tigi isang connection ng ating signal light. Tapos ito yung ground ng motor. So kahit saan, body ground or harness ground, pwede siya mga paps. So lagyan din natin siya ng isolation mga paps.
Pero mas maganda buo na siya mga paps. Buuhin natin siya ng isolate na gaganyan, no? Kasi naka-isolate naman yung mga wiring na yan. So lagyan natin siya ng shrinkable tube para malinis siya tingnan. Putol tayo hanggang dito. Ito mga paps, lagay natin siya. Okay na to mga paps ha. Solved na to. Ito na yung ating switchless hazard module, no? Takip mo lang siya mga paps na ganyan, no? Yan mga paps. Tapos painitan yan lang siya. So i-testing natin to sa ating motor mga paps. Testing natin.
So ito yung motor natin mga paps sa FZ mga paps, FZ. So magko-connect tayo ng ating module, switchless hazard module dito sa ilalim. Nandito yung connection ng signal light. So buksan natin tong box niya mga paps. Natanggal ko na yung box mga paps. Ito yung makikita natin sa FZ, sa ilalim ng upuan niya sa FZ.
So hanapin natin yung dark brown na wire sa ating ilalim ng upuan dahil yun yung ano natin sa signal light. Itong dark brown mga paps. Sa uli lang natin yung ibang wire na natanggal. So itong blue hindi ito kasama.
Sa ulit muna mga paps.
So ito mga paps, dark brown at dark green mga paps. Sa connection mga paps, itong dalawang red wire, kukonect natin to sa dark green at dark brown. Pagkatanggal sa socket mga paps, isiksik lang natin tong wire dito para hindi tayo magbalat ng wire or magbalat ng connection. Okay mga paps, tanggalin ko, iko rin ko mga paps. Ito na siya mga paps, nakakonect na siya sa dark brown at dark green. So yung hanapin naman natin yung ground wire ng ating signal light at brake light. So ang ground wire mga paps is color black. So itong black na to mga paps, kahit saan dito mga paps. So alisin natin to mga paps. Dito tayo magtatap. Ganon din mga paps, isisingit lang din natin yung wire sa socket para hindi na tayo magbalat. Ayun na mga paps, nakakonect na ang brown natin or black wire or negative wire sa black wire ng motor.
So sa pag-test ng ating switch hazard mga paps, so i-signal light natin sa kaliwa. So kaliwa lang ang gumana mga paps, wala yung kanan. So kung patayin natin yung kaliwa, sa kanan naman tayo. So signal light naman sa kanan, wala yung kaliwa. Kita mga paps. Pag ini-hazard natin mga paps, hanapin natin yung trigger ng hazard. Kunyari, nakasignal light ka sa kaliwa. Pag gusto mo ng hazard mga paps, irekta mo siya sa, wag mo siyang pindutin, irekta mo siyang kanan. Pag umilaw yan mga paps na naka-hazard, ibig sabihin, yun na yung trigger ng hazard natin. Nakasignal tayo sa kaliwa, tapos irekta natin sa kanan. So ito na yung hazard niya mga paps. Gumana siya mga paps. Goods, goods ang ano mo. Tapos pag para tumigil mga paps, pindutin niyo siya. Tapos testing din natin yung kanan. Pero check mga paps, sa kanan at kaliwa na to ang trigger nito mga paps. Tingnan mo mga paps, oh. Sinignal natin sa kanan. Isa lang ang umilaw. Wala sa kaliwa. Tapos irekta natin siya sa, kunyari galing sa kanan, irekta natin siya sa kaliwa. So hindi gumana yung kanan, nasa kaliwa. Ngayon, ang trigger natin nasa, kunyari nakakaliwa na tayo mga paps. So irekta natin siya sa, huwag natin pindutin mga paps ha.
Yun na yung trigger natin mga paps.
Irekta natin siya.
Gumana yung ating switchless hazard mga paps. The best.
Sana matutunan nyo mga paps. Sana makuha nyo yung paraan ng paggawa ko mga paps. Kayang-kaya yun mga paps. At ako lang din ay sinusubukan ng mga bagay-bagay. So pwede natin itong pagkitaan mga paps. Pwede natin itong ibenta mga paps. So ride safe mga paps. Thank you sa panonood. Sana may natutunan tayo at may magawa natin sa ating sariling motor. Thank you mga paps. Like, share, and subscribe mga paps para sa susunod nating update.